Our best seller is back! Mapagpalang araw mga kasawlo! Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Bago ko nga po pala simulan yung pa-order natin, ay nag-umpisa muna po ako sa lulutuin nating ulam para sa mga bata at pang-almusal na din po natin. Dinebone ko lang po pala yung manok, tapos hiniwa ko lang siya sa desire na hiwa na gusto ko po. Bale, chicken stripes po yung ulamin natin. Chicken stripe, chicken strip. So, ayan po. Tapos, nila, nilagyan ko lang siya ng, or sinangkapan ko siya ng seasoning mix, salt, pepper, paprika, garlic granulated or garlic powder, tsaka linagyan ko po siya ng dalawang itlog para kumapit yung harina. Luto na po pala, di ko na napakita kung paano ko siya pinrito, pero kinote ko lang po siya sa harina at saka nilagyan ko ng yung magic fry po ba yun? Yung garlic flavor. Tapos gumawa lang po ako ng ala Chick-fil-A sauce. So ayan po no, mga bandang nine thirty po. Sa time na po yan, medyo gahol-gahol na po tayo sa oras. Kasi po matrabaho yung paggawa or pagluto ng lasagna. Buti na lang po at mabilis yung mga heavy duty na kalan po. Sa mga kagaya ko po na small business owner, try nyo po mag-invest ng super kalan or heavy duty na kalan po. Grabe yung tulong po, lalo na pag nagmamadali kayo, rush order, sobrang malaking tulong po. So ayan po ano, luto na po pala yung pasta dyan. Kailangan po natin yung i-soak, ay soak sa water, hindi i-soak, um, uh, ibabad natin siya or iluglog natin siya ng, sa tubig. Tapos ayan po, gumagawa na din ako ng, yan po yung matagal gawin, yung cheese sauce. Kasi hindi mo siya kailangang biglain or hindi mo siya pwedeng biglain na lutuin. Tapos ganyan po kadami yung nilalagay natin na cheese. Dapat dyan inahalo-halo lang po talaga para hindi madulok sa ilalim. Ayan, o, ang bilis kong magluto, di ba? Um, ayan na po, dyan na po tayo sa ating lasagna sauce. Hindi po tayo maglalagay ng tubig sa ating lasagna red sauce. Pasensya na po pala kung medyo maingay sa background natin kasi naglalabas si asawa. Fast forward, ayan po, mag-a-assemble na po tayo. Ganyan po tayo mag-assemble ng ating um, lasagna. Kung nagbi-business din po kayo or gusto nyong mag-business ng lasagna, ganyan po yung gawin nyo na paraan para makatubo po kayo.
Bale, ayan po. Bale, tatlong patong po yan. Pero hindi po yan tinipid sa sangkap mga kasawlo. Bale, one hundred twenty po yung isang slice po na benta natin dyan. Kita nyo naman po, as in, hindi po talaga tinipid yan. So, ayan. Yung packaging naman po sa styro lang po, pero nilalagyan ko yan ng aluminum foil para yung mantika po ng lasagna hindi salbag-salbag or hindi mga salmok. Ayan po, luto na po yung ating lasagna, diba? Parang andali ko lang pong ginawa yan mga kasawlo, no? Pero hindi po. Maproseso po yan, tapos nakakapagod po siyang gawin. Luto na din po pala dyan yung ating garlic bread. So ayan po, secure na naman yung pambaon na dalawang araw ng mga bata. At salamat po pala sa mga feedbacks nyo na lagi naman pong maganda. Isa po sa best seller natin itong lasagna. Tapos yung mga nag-order po, yung mga, mga repeat customer din po natin dati. Grabe, nakakatabang puso po. Medyo matagal po bago tayo ulit nakapagtinda ng lasagna. Siguro mga magto two years po. So ayan, dito na po pala tayo sa last deliver natin sa munisipyo. Maraming maraming salamat po sa laging nag-order at mag-order pa po kung loloobin ni Lord. So ayan, ngiting tagumpay na naman tayo dahil sold out na naman po ang ating paninda. Pagkatapos po niyan, dahil nasa bayan na din tayo, ay namili naman tayo ng para sa bukas po na pa-order natin kung loloobin pa po ni Lord. So ayan po mga kasawlo, at dito ko na po tatapusin ang ating video hanggang sa susunod. God bless us all po.